Ayan, hanggang mukha na yung pangangati ko. Ayan. So, need ko na talaga magpa-injection. Ayan, mga Himala, punta tayo ng clinic at may mga kati-kati ako yan, oh. Halata na sa noo.
منه.
Ayan, po tayo sa clinic.
معها إبرة تضربها حقت حساسية.
Tayo ng cream, mga kahimala, at masakit sa pigil yung injection. Ayan, kauwi ko lang galing ng tawag dito, clinic. Kasi grabe talaga yung aking allergy. Kaya kailangan ko ma-injection ng pa-injection si Miray. Kaya sobrang kati. Makati na yung aking katawan. Ayan. Then dito. Then yung mukha ko. Sobrang kati na. Then yung tagiliran. So, kaya ako talaga hindi ako basta-basta kumakain ng kung ano-ano lang kasi nahihirapan akong gawa ng, hindi ko alam kung allergy ba ako sa ganung pagkain o hindi. Ayan. Ang lalaki ng aking pasa, kagat, ay kagat. <laughs> Allergy. Ayan, paturok na tayo. Ayan, meron tayong gamot. As usual, yung aking pang-allergy at then cream. Ayan. Gamot sa allergy. Bukod sa injection.